Morning mga katinders, MommyTind's nineteen. So, kagagaling ko lang sa palengke, Bankerohan, dito sa Davao City. So, papasilip ko lang sa inyo yung napamili ko. Yan, kararating ko lang dito sa bahay. So, bumili din ako nitong, uh, dried fish. Ayan. So, sampung peraso to, nandito sa cellophane ay one hundred fifty-six. And then, as usual, yung pagkain ng aking mga alagang rabbits, meron akong carrots. Tapos, medyo nagmura na yung si carrots kasi dati umabot ng two hundred forty eh. Ngayon, nasa hundred, ah, ninety lang ito. And then, bumili ako ng, uh, radish. Tapos, konting etong, uh, sibuyas. Ang style ko sa sibuyas ay para mas makasave tayo ay medyo maliit lang yung binibili ko. Ayan o. So, isang ganito, isang lutuan. Ayan. So, meron din akong, pumili din ako ng medyo malaki-laki pag yung sabaw, yung gisa-gisa, ayan. Pero yung mas marami nito ay yung medyo maliit nga lang. Ayan. So, okay na to sa isang lutuan. Ayan. So, sampung piraso to. Kasi, um, every two days naman ako pumunta ng palengke. So, para fresh palagi yung aking mga recados. Ayan. So, kung meron akong car-, uh, carrots, meron din akong cabbage. Ayan. Cabbage. Tapos, pumili ako ng lemonsito. Medyo maliit tong lemon ngayon. So, fifteen pieces yung binibili ko kasi mahilig ako sa sausawan. Sino bang mahilig sa sausawan dyan? So, ito, kasi plano ko magsinigang. So, ito yung para may gulay-gulay na yan. No? Gulay-gulay. Ayan. So, since kagaling ko ng palengke, so, gisa-gisa ko lang tong Pure Foods na <laughs> corned beef at prito ako ng ano, prito ako nitong dried fish at magdagdag na akong egg para makakain na. At gutom na si MommyTind's. No, nakakain na ba kayo? Naka-breakfast na ba kayo? Nagkape lang kasi ako kanina eh. Ayan, so kararating ko lang. So, masaya naman itong mga alagang rabbits ko at kanina naubusan sila ng carrots, cabbage na yung kinain nila. So, ngayon, tapakin nila tong carrots. At bumili rin ako, palagi talaga yan. Ayan, ng saging. Ayan, so medyo mura dun sa Bankerohan, sixty-five yung kilo. So, meron akong tip sa inyo mga katinders ha. Tuwing pupunta kayo ng palengke para mas nakakasave kayo ay magdala kayo ng cellophane. Ayan. So, flex ko si N C C C Supermarket kasi, uh, dito talaga ako nag-grocery. Kompleto kasi yung, uh, mga stocks nila. So, yun lang. <laughs>